Hi, hello. Salam. Good morning. Ayong sila. <laughs> Magandang umaga. Sa atoang tanan, sa mga ginikanan dinha. Atong video diay karon no kay ayan nagluto tag pamahaw, pamahaw. Karon tag nagandam tag balon sa mga bata kay mag-eskwela sila. And samtang wala pa naluto ang kanon, samtang wala pa siya na warm, hinay sa tag higop atong kape para pod mainitan atong tiyan. Kaya ako ipakita unsay sud-an sa mga anak karon. Simple lang. Simple lang. Pansit. Yan. Pansit canton. Mao siya ang favorite na sa akong bunso nga sud-an. Ambot nganong paborito niya ng pansit canton. Kay matod pa sa mga istorya sa mga katigulangan is ang pansit daw uh, pampahaba ng buhay. Okay. Pampahaba daw ng buhay. So, magpaabot na maluto ang kanon. Sige, bye. Don't forget to like. See you on next video.